Sa tanghali.
Mula Naga, mga kabrigada, dumako tayo ng Brigada News FM DAET. Isang patay matapos anurin ang limang bangka sa Camarines Norte, dulot din ng malakas na pagbuhos ng ulan. Brigada Christian Mago, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa ang kumpirmadong patay habang isa ang isinugod sa ospital matapos anurin ang limang bangka sa karagatang sakop ng Barangay Bagasbas sa bayan ng Daet at bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Ang lalaking nasawi ay natukoy na ang pagkakakilanlan, subalit mag-aalas 9 ng umaga kanina ay hindi pa rin ito naaalis sa naturang bangka dahil sa lakas ng alon at dahil na rin sa mga nakadag-an na materyales na mula sa nasabing sasakyang pandagat. Buo pa halos ang bangkang inanod sa pangpang ng dagat, subalit dahil sa lakas ng hampas ng mga alon ay unti-unti itong nasira at nadurog. Sa limang bangkang inanod, dalawa lamang rito ang napunta sa pangpang. Ang isa ay nasa may bahagi ng Bagasbas Beach at ang isa naman ay nasa may Mercedes PNP, habang ang tatlong bangka ay napunta naman sa bandang gitnang bahagi ng dagat kung saan sa kasalukuyan ay ongoing pa rin ang isinasagawang retrieval operation ng Philippine Coast Guard at PNP Maritime Group upang beripikahin kung may tao pa ba o wala na at kung meron man ay matulungan ito at maiuwi sa kani-kanilang pamilya. Bukod dito, ilang lugar din sa probinsya ang nakaranas ng pagbaha nitong weekend kung saan agad na inilikas ito ng PDRRMO at MDRRMO sa mga evacuation center. Kanselado na rin ang klase mapapampubliko o pribadong paaralan sa probinsya ngayong araw until lifted matapos itaas ng DOST Pag-asa sa red warning level ang buong probinsya kahapon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News sa FM DAET, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.